Tay, tingnan mo yung mama, may bukel.
O ano anak? Naku naman anak, masisiraan ako sa'yo ng bait. Hindi naman po mo sinabi kung kel.
Ay ano po ba?
Lahat ng pagkakataon, gagamitin mo yung kel. Pag minsan naman, yung ganyang bagay, gagawin mo ng bukol. Hindi naman gagamitin lagi ang kel.
Ah, sige po, tatay.
Masisiraan ako sa'yo ng bait, aba. Nasa Maynila na tayo. Anak, anong tinitingnan mo dyan?
Bakit po, tay? Ang ganda po pala dito sa Maynila, ano, tay?
Aba, siyempre naman anak, kaya nga dinala kita dito, nang mawili ka naman dito sa Maynila eh.
Tatay, pwede po ba tayong bumili ng popsicle?
O ano? Aba, anak, wala na tayo sa probinsya, hindi na popsicle. Yung call, ginagawa dito sa Maynila na kel. Tatandaan mo ha.
Opo.
Popsicle, gagawin mong popsicle, ha?
Ah, ganun po ba, tay?
Oo, social dito sa Maynila.
Opo. Tay, di ba't dadalaw tayo kay nanay?
Oo, ano anak? Oo naman anak, bakit mo naman nasabi?
Eh di kailangan po natin bumili ng kendol.
Anak naman, di ba kasasabi ko lang sa'yo? Yan, doll, gagawin mo dito ang kel.
Oo nga po pala, tay, nakalimutan ko.
Nasa Maynila na tayo. Ano pala naman tayo sabay sa social nila?
Opo. Tay, sino nga po palang susundo sa atin?
Oh,
Si Uncle?
anak naman, gawin mong angkel yung angkol. Di ba sabi ko sa'yo?
Ay, oo nga po pala, tay.
Yung kol, ginagawang kel, ha? Tatandaan mo dito sa Maynila para hindi naman tayo mahalata na probinsyano, ha?
Opo. Opo.
O, sige anak, tara, tara.
Tay, tingnan mo yung mama, may bukel.
O ano anak? Naku naman anak, masisiraan ako sa'yo ng bait. Hindi naman po mo sinabi kung kel.
Ay ano po ba?
Lahat ng pagkakataon, gagamitin mo yung kel. Pag minsan naman, yung ganyang bagay, gagawin mo ng bukol. Hindi naman gagamitin lagi ang kel.
Ah, sige po, tatay.
Masisiraan ako sa'yo ng bait, aba. Nasa Maynila na tayo.